Itong metal pin na to, nabili ko siya sa nagkakahalaga siya ng Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid? Sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, meron ako na-discover na mura at pwedeng ipamporma sa ating mga sombrero. Meron ako nakita at nabili na pwedeng idagdag sa accessories natin sa mga sombrero. Dagdag forma na rin. So ano pa hinihintay natin? Tara, samahan nyo ako. Let's go. Peace. Alright guys, na-unboxing na natin. So ito na siya. Pang! So ito yung dalawang nabili ko sa Shopee. So nabili ko siya sa halagang 30 pesos plus shipping fee na 40 pesos. So mahal pa yung shipping fee. So ito sila, dalawa yung nabili ko. Alright, dumako tayo dito sa metal pin. So itong metal pin na to ay lahat siya metal. So hindi siya plastic. Mukha lang siyang plastic. Meron siyang pintura na kulay red tapos kulay yellow. Ayan. So ito yung design na napili ko. Ayan. Lumiliyab siya. Tapos sa likod naman meron siyang dalawang pin. Meron siyang tusok na dalawa. Ito, tusok mo yung dalawang pin na to dun sa sombrero. Ayan. Tapos meron siyang extra na plastic para pantakip dun sa matulis na part. Ganyan siya. Ayan. Next, dito naman tayo sa Virgin Mary or Our Lady of Guadalupe inspired. So mapapansin nyo, solid yung pagkakapintura. Tsaka gayang-gaya nila yung ano ni Mama Mary. Ayan. So may angel dito. Tapos ayan yung ano ni Mama Mary. Tapos sa likod naman, ayan, kulay gold siya. Tapos meron siyang dalawang pin ulit. Tapos may extra pa siya ng, meron pa siyang extra na plastic in case na mawala yung metal or pwede mo siyang palitan ng plastic. Pwede rin. So ito yung plastic, tapos ito yung metal.
Ayan. So meron siyang extra isa. Alright guys, kuha tayo ng New Era sa sombrero natin. So ito na siya. So isa. Tapos itong socks natin. So dito natin ikakabit yung mga metal pin natin. Tara! So dito natin ilalagay yung metal pin natin dito sa side ng logo niya. So tara, ikabit na natin yung dalawang metal pin natin para mapakita ko na sa inyo kung gaano kaangas dito sa sombrero natin. So tara, let's go! Alright guys, nakabit na natin yung sombrero. So ipapakita ko na sa inyo. Napakita ko na yung montage sa inyo at ito na sila. Ayan, so nakabit na natin siya. So ito yung flame. Ito yung Virgin Mary. So madali na siya ikabit. So ididikit nyo lang. So ilalagay nyo yung pin dun sa sombrero. Tapos tatansyahin nyo na lang kung pasok ba yung New Era logo niya. Ayan. Tapos dito naman sa loob, ayan, so makikita nyo, ito yung gusto ko lang i-share yung mga nabili natin na accessories dito sa ating vlog. Baka naghahanap kayo ng mga gantong mga tipong metal pin yan. So order na kayo sa Shopee, marami yan. Ang nakikita kong advantage dito, syempre, dagdag forma dun sa ating sombrero. Ang disadvantage naman niya ay syempre meron siyang pin. So bubutasan mo yung sombrero mo ng onting-onti lang naman. Kung hindi ka naman maselan, pwede sa'yo to. Alright guys, ito na yung ating sombrero. Nakabit na natin yung metal pin. At kung nagustuhan mo na to, i-like mo na to. At kung hindi ka mo na nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So baka naghahanap kayo ng mga metal pin na kagaya nito. Meron sa Shopee. Murang-mura lang. Umorder na kayo kung gusto nyo. Doon ko siya nahanap at doon ko siya na-order. Yan, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brrr.